Si O G Pete, umalis na!
Eto, panoorin mo to.
Sabihin mo nga to kayo, paalisin nga dyan si Troy kasi tang umalis nga yan dito sa bahay eh. Tapos dumanggugulo. Susugurin ko yung mga yan pag di umalis yan, tayo man. Ayaw nila maniwala sa akin.
Kingi na mo, alamat! Tandaan mo, pag dumakas si kayo, papabugbugin sa mga homies ko! Pag may nangyari kayo, O G Pete, yayari kitang kupal ka! Tapakan na lang kami, ano? Sabi mo, hindi ako matatakot sa'yo! Kahit si Kuya Owan, tatakot sa akin, kala mo ba? Grupong babisa, ano? Itapat niyo sa may Y G Gang.
Oy! Ayun oh. Oy! Tara na!
Kuya Owan, ito pala yung bagong homies namin.
Oh!
At saka, ba't tatagal niyo dito magsundo?
Bagong humis ka na naman.
Si O G Pete?
Oh, si O G Pete!
Oo, oo.
Sa... Hindi ko alam, baka umalis lang. Baka, tara sa bahay, punta tayo.
Paano umalis? Paano umalis? Sabihin mo sa akin.
Tara na, tara na! Sumakay ka na! Sakay na, sa bahay mo na alamin.
Tol, bukas ako miss ah.
Ay, sa may pa ganyan-ganyan ka pa.
Eh, may bago kami homies.
O, sumakay ka na.
Sabihin ko yung O G Pete yun eh.
Y G, ano man, ano na mama natutunan mo sa school?
Oh, syempre, ano, hindi ko, kwento ko pa lang yun kay O G Pete. Kasi ay, talaga pinakang ano ko.
Ba't di mo ayaw mo ikwento sa akin?
Mga ginawa ko dun, gaganda. Mga ano, Rai, basta.
Hoy, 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 hoy. Tinatanong kita kung ano yung ano mo, ano, anong, anong, anong ginawa mo sa school?
May bagong homies, tas, ra, basta, basta.
Bagong homies.
Secret, secret, kay boss, ano lang kay
Hoy, hoy, wag mo masyadong hinahanap yung O G Pete mo. Malay mo, wala na sa bahay yun. Bam.
Asa na ba yun, no?
Ano?
Asa na ba yun, no? Gusto mo, itapong tumalon ako dito.
Wag, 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 wag.
No.
Andyan lang yung babalik yun. Nasa bahay lang yun.
Ah, sa bahay lang, kala ko, andun.
Sige na. Tangina na to, tatalon ba?
O G Pete!
Uy!
O G Pete, may maganda akong babalita sa'yo!
Shh, uy, Y G, ba't?
Alam na ba nila? Alam na ba niya?
Kuya, anong alam niya?
Pumasok ka muna rito. Halika rito.
Pumasok ka, pumasok ka, bilisan mo.
Halika rito, halika rito, halika rito.
O G Pete! O G Pete!
Uy, amo!
Uy!
Amo!
Wag mo sabihin!
Si O G Pete, umalis na!
Uy!
Oh! Oh!
Kuya, totoo yun?
Sara mo nga yung pinto, sara mo.
Oh, umalis na nga si O G Pete!
Totoo yun!
Y G! Y G!
Totoo yun?
Oo, hindi ko pinaalis si O G Pete mo ah. Ang...
Sino? Sino?
Eto, panoorin mo to. Nagpadala ng mensahe si Boss Alamat.
Ha?
Ano nangyari doon? Ba't nandun si Troy?
Hindi ko alam, te. Hindi ko alam kay Owa.
Ba't di mo alam?
Hindi, wala naman akong alam dun eh. Hindi nga ako nakikibalita eh.
Sabihin mo nga to, sabihin mo nga to kayo, paalisin nga dyan si Troy kasi tang umalis nga yan dito sa bahay eh. Tapos dumanggugulo. Sabihin mo pag di pinalis yung mga yan, magkakagulo kami niyan ng mga, yan pati yung mga gang, eh, Y G gang yung hype man.
Ano ko? Y G Gang, alam ko yun, te.
Oh, ba't di mo, ba't di mo sinasabi?
Hindi ko alam eh.
Sabihin mo dyan sa Y G N F, kung di niya kaya patinuin yan, padadaling ko yan dito sa Cebu. Ako papatid yun dyan.
Oo.
Paalisin niyo dyan si Troy.
Sige, sasabi.
Ang yung mga, susugurin ko yung mga yan pag di umalis yan, tayo man. Ayaw nila maniwala sa akin.
Nung, wait lang, pagsalitain mo ako. Nung napanood ni O G Pete yan, yung O G Pete mo, dali-dali nagtatatakbo paalis dito sa bahay.
Kingi na mo, alamat!
Uy!
Oh!
Uy!
Ano ba?
Shh, uy, wag ka magmura!
Sigaw!
Kingi na mo, alamat! Tandaan mo, pag dumakas si kayo, papabugbugin sa mga homies ko!
Tama! Tama!
Kingi na mo!
Matatamaan ka, alamat!
At saka pag, pag may nangyari Kay O G Pete! Yayariin kitang kupal ka!
Hoy!
Tandaan mo yan ha!
Yari ka no! Yari ka amo! Yari ka amo!
Tayo na mo ha!
Yari ka amo!
Shh, uy, ba't ka nagmumura? Hindi mo kilala yung tao na yun. Baka pag nakasagupa mo yun, magulat ka.
Tayo, ba't ako magulat doon? Ang pangit-pangit ng buhay. Sapakan na lang kami, ano? Sabi mo!
O ano?
Shh,
Uy, sabi
Ano?
tumigil ka nga, tumigil ka.
Amo yan! O ano?
Boxing na lang kami! Boxing, ano?
O ano?
Ano boxing sinasabi mo?
Kinangina mong kalbo ka! Hindi ako matatakot sa'yo!
O ano?
Kahit si Kuya Awan, tatakot sa akin, kala mo ba, ha?
Hoy,
O ano?
Ha?
hoy.
Tama, ano?
Kaya ko kayo pagbulin dalawa, ha?
O ano? Amo!
Gusto nyo, grupong babisa, ano? Itapat nyo sa may Y G Gang.
Hoy!
Tama! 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 Tama!
Napakaangas mo. Hoy!
Tama!
Hoy!
O ano?
Hoy, hoy, hoy. Wala kang respeto sa akin, ha? Kupal ka.
Bakit? Paano kupal eh? Gusto mo, pagbulin pa kayong dalawa eh.
Oo nga.
At saka, O G Pete, pag may nangyari kay, kay O G Pete, ha?
Oh. Tama!
Boss Alamat, ha?
Yari kay amo.
Di kita boss, kupal kay. Tingnan mo.
Yari kay amo. O ano?
Ang dami mo sinasabi. Ayusin mo na yung gamit mo. Pag ito napanood ni Alamat, ikaw ang yari.
Yayariin kita.
Pwedeng pumunta dito yon.
Talaga, tiga natin.
Alamat, sinusubukan ka na ito.
Oo, yari.
Pumunta ka nga dito para malaman itong bata na to kung gaano.
Ano mo kupal yan?
Magkakasubukan din na amo.
Tara, magsubukan na lang tayo.